Aries, dapat kang maging matapang ngayong araw, dahil doon lalayo sa iyo ang gustong makagawa ng katarantaduhan, matapang sa tamang sitwasyon na pamamaraan, at walang makakakuha ng aura mo ng swerte, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, dapat at laging alerto na maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, para makaiwas ka sa mga mapagsamantalang tao. Kung wala kang magiging salita ay kukuhanan ka talaga ng iyong swerte ng taong mapagsamantala, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging mahigpit ka ngayong araw, walang pagbibigay ng tulong dahil hindi ka rin nila tutulungan, pakinabang lang ang gusto sa iyo, iwasan muna ang maging malambot ang puso. Ngayong araw ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, mas okay pa sa iyo ang maging matahimik ngayong araw, para ang mga plano mo ay magawa mo ng maayos, at iwasan mo ang makipag-discussion muna ngayong araw para tuloy-tuloy ang aura mo ng kaligayahan sa mga magagawa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ang maging mapanuri ka at maselang ugali ngayong araw ang dapat na magawa, para walang makalusot sa iyo na gagawa na maisahan ka sa pera o sa mga kaalaman, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, kung maging mas matahimik ka ngayong araw, at mapagmasid ay magbibigay sa iyong mga kaalaman, na hindi kayang matalo ng kausap, at umiwas sa pagkain na alam mong nagpapahina sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, dapat na maging maingat ka sa pagtawid-tawid ngayong araw, laging maging alerto sa mga sasakyan at laging manigurado, pag ikaw naman ay nagmamaneho, kung may masakit sa katawan, ay huwag nang magmaneho, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, ngayong araw ay dapat ay may ugali ka muna na maging masungit, at may matang matalas para walang makalapit sa iyo, nakukuha ng swerte sa iyong pera, at umiwas kang magalit sa mga kapamilya ngayong araw, para ang relasyon ay mapanatiling masaya. Pag naiinis na ay magpaalam ng maayos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat ay maging wise ka at mabusisi ngayong araw, dahil sa ganoong ugali mo ang magliligtas sa iyo sa gastos at kalungkutan, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, huwag kang mapagbigay sa mga kagustuhan ng mga makakausap ngayong araw, kung ano ang paniniwala mo ay yun ang sundin mo, para walang suliranin gagambala sa iyo sa hinaharap, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, kung magagawa mong maging matahimik at magawang magalit sa tamang salita ay huwag mong pigilan ngayong araw, at iyong gawin pagkailangan na, nang malaman nila na hindi ka basta kayang maliitin, at umiwas ka sa mga galang hayop sa gabi kung nasa lansangan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, ngayong araw dapat ay may wise na isipan na laging playing safe, kung makatagpo ka na mahusay magsalita, manigurado lang sa isasagot at gagawin nang lumayo sa iyo kung may balak na makaisa, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.